Mga kalugit, ang paligid ng aking bahay, kawawa. Hmm, see? Ay. Ayun mga kalugit, tingnan nyo, kawawa yung bahay ko mga kalugit. Oh. Ayan, parang naabandon na mga kalugit. Tingnan nyo. Kalugit, nandito po ako sa bahay ko mga kalugit, no? Ayan, tingnan nyo bahay ko. So pumunta ako dito mga kalugit kasi nag-spray yung pamangkin ko dito. Gicheck ko mga kalugit, laya na kawawa yung bahay ko mga kalugit. Tingnan nyo, oh. Ilang years ako dito nagstay mga kalugit. Napabayaan na yung bahay ko, yung mga staff ko nagstay dito. Pero okay lang, at least may nakatira dito sa bahay ko. Tingnan nyo mga kalugit, oh, tingnan nyo. So yan na mga kalugit, ang paligid ng aking bahay, kawawa. Hmm, see? Ay. Ayun mga kalugit, tingnan nyo, kawawa yung bahay ko mga kalugit, oh. Ayan, parang naabandon na mga kalugit. Tingnan nyo. See? Grabe mga kalugit, pero it's okay. Ayan, oh, tingnan nyo mga kalugit. So ayan, dito ako ngayon sa bahay ko mga kalugit. Linisan ko at sunugin ko yung mga damo-damo mga kalugit, no. Grabe mga kalugit. Laban lang tayo sa buhay. So ayan mga kalugit, ayan, at least, oh, tingnan nyo yung bahay ko mga kalugit, oh. Kawawa yung bahay ko mga kalugit, no. Kasi nung ano kasi mga kalugit, nung nagpatayo ako ng bahay doon sa amin, sa Dika, um, ayun, napabayaan ko na tong bahay ko mga kalugit. Wala na may nag-maintain. So ayan, uh, nag-spray yun, gispray ng pamangkin ko yung paligid dito. Ayan, laya na siya mga kalugit. So ang gagawin ko, sunugin ko itong mga damo mga kalugit ito. Sunugin ko, ayan. So ang gagawin ko, ayan, papakita ko sa inyo mga kalugit, no. Ito ako mga kalugit. Tingnan nyo mga kalugit, oh. Yung damit ng pamangkin ko kasi wala kasi akong dalang damit. So sinuot ko yung damit ng pamangkin ko. Tingnan nyo, oh, di ba? Pak, pak, pak. <laughs> Susunugin natin dito. Diba? So ayan, sinunog ko na mga kalugit. So ayan. Ayan, tingnan nyo. Sinunog ko na. So next ang gagawin ko, kukuha ako ng walis. I don't know kung may walis dito. Ayan oh, tingnan nyo bahay ko. Hmm. Ay, nahulog. Ah.
<laughs> Yung damit ng pamangkin ko, tingnan. So dito na mga kalugit. Mm. So kawawa yung bahay ko mga kalugit, no? So itapon natin ang mga basura dito. Kawawa yung bahay ko. Sa mga gusto magstay dito, baka gusto nyo magstay, libre lang. Ayan, nag-aso-aso. Ay! Aso na siya mga kalugit. O, diba? Ayan. Ayan mga kalugit. Tabi-tabi. So yun, kunin natin ang walis para bongga. Ayan mga kalugit. Grabe. Sobrang dumi yung bahay natin. Kasi wala may naga ano kasi mga kalugit. Ayan. Dami palang ano, basura.
Ay! Sunog, my God. Nasuoy! Perfect. Ayun mga kalugit. Uy, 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 uy. Nasunog. Pero it's okay. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Di ba mga kalugit? Di ba perfect? Malinis na. So susunugin natin dito para bongga-bongga mga kalugit, no?
Di ba mga kalugit? Oh, di ba? Mga kalugit, sinunog ko na ang mga damo. Hmm. Ayan. Kaluoy.